Hello, shout out mga kabayan, mga katuga. Kung ikaw ay galing sa Middle East, sigurado mamimiss mo itong pagkain na ito, ang shawarma. Kaya ayun, nakakita kami ng tindahan ng shawarma dito. Ayan, oh, parang style Saudi rin. Ganitong ganito ang style ng mga tindahan sa Saudi Arabia dati. Kaya ayan, dito kami ay order ng shawarma. At ayun na nga, ako ay naka-order na. At yung mga kasamahan ko ay nakapila pa din. Sigurado yung mga yan ay galing din yung Middle East. Kaya ang orderin din yung mga yan ay syempre alam na, shawarma din. At ayun na ang aking order, oh, shawarma burger po ay pagkasarap na rin. Saka ang laki, oh. Sulit na sulit dito. Sa halagang two thousand two hundred or sa piso ay ay mga three hundred pesos lamang, oh. Pero kita nyo naman, oh, sulit na sulit eh, kalaki. At ayun po, oh, tapos nang umorder yung mga kasamahan ko. Ay oh, pagkakalaki naman talaga eh, sulit na sulit eh. Kaya ganyan oh, pag nami-miss nyo ang mga pagkain sa Middle East o shawarma ng Middle East, ayan, dito ko lang pumunta sa Gyros Burger na ito. Malapit lang ito dito sa aming accommodation. Ay sulit naman talaga eh oh. Sa laking yan. Talagang Saudi Saudi ang datingan at ang lasa. Gayon-gayon din saka yung mga laman yan oh. At yun nga oh, mga katuga, sinubukan ko mag-video habang nakain. Ay, mual na mual naman eh. Pag sa laki naman, ay yung buns pa lamang eh, sulit na sulit na. Eh, tapos yung laman pa, ay talagang mual naman talaga. Sulit na sulit. Kahit di na maghapunan, busog na eh. Ay, aring mga kasamahan ko yung mual din eh. Waray ko are, hindi na rin maghahapunan, sa busog na rin mga are. Ay, sulit na sulit naman talaga eh. Oh, kita nyo naman oh. Ay oh, di makausap ano, busog. Ay mual eh. Oh, at ayun, sa Eid ay di kayo tubos. O yan, mga kasamahan ko kumakain pa. Dahil sobrang laki nga ay hindi agad matira ng isang upuan oh. Ninanamnam pa nila ang sarap ng shawarma burger na are. Ay sa akin ay ubos agad, masarap eh. Papatagalin pa gayan. Aring isang kasama namin ay bumukod ng lamesa, ay hindi makausap ay oh. Siya ay mual. Ay siya mga katuga, hanggang dyan na lamang uli. Pinakita ko lang naman sa inyo aring burger na are. Oh, baka kayo mapapaibig sa mga nandito sa Budapest. Ay siya, ay subukan nyo na rin are. Sulit na sulit kayo dito, hindi kayo magsisi sa shawarma burger na are.